Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang kwento natin ngayon ay nangyari sa Brentwood, Tennessee na may layo lamang na twenty minutes sa Nashville. Ang lugar na yan ay kilala hindi lamang sa mga naglalakihang parks at mga world-class private golf clubs. Pero mas sikat ang Brentwood dahil ito ay kasama sa top twenty most affluent cities hindi lamang sa Tennessee pero sa buong Estados Unidos. Ibig sabihin, isa ang Brentwood sa lugar na tirahan ng mga mayayaman sa buong North America. Hindi na ako magbibigay sa iyo na napakaraming mga statistics. Pero bukod sa mga mayayamang tao ay marami ring mga Hollywood celebrities ang itinuturing na tirahan ang nasabing lugar dahil sa seguridad doon. Sa totoo nga ay simula nang maitayo ang komunidad na yan noong nineteen sixty-nine ay meron lamang naitala na walong kaso ng pagpatay sa lugar. Ngunit kung sa panlabas ay tila perpekto ang lugar na yan, ang Brentwood ay hindi naman nakatakas sa drama at trahedya. Pero para naman sa ilang mga celebrities tulad na Taylor Swift, Jack White, Sheryl Crow, Ashley Judd, Keith Urban at Nicole Kidman, ang Brentwood ay isa sa kanilang mga sanktuaryo. Mula sa mga C E O, celebrities at dating sikat na mga atleta, makakakita ka din ng mga matatagumpay na profesional tulad ng mag-asawang sina Rachel at Randolph Maiden na nakatira sa sixty-four Governors Club na isa sa pinaka-exclusive na gated community sa Brentwood. Ang bahay nilang ito ay hindi basta-basta makikita ng ibang mga tao dahil sa seguridad sa gate pa lamang. Kung ikaw ay hindi inimbitahan ng mga residente doon ay hindi ka makakapasok. Base sa mga ulat, bagamat hindi milyonaryo ang status ng mga magulang ni Rachel, maituturing naman na ang pamilya niya ay mula sa upper middle class. Siya ay naiulat na pumasok sa isang private high school sa Nashville. Pagkatapos noon ay nagkolehiyo siya sa Birmingham Southern na isang private liberal arts college na makikita sa Alabama. Nang makuha niya ang kanyang diploma ay ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa University of Florida, kung saan nagtapos siya ng kursong dentistry. Ayon sa mga reports, hindi lamang ito maganda pero tila na kay Rachel na ang lahat dahil siya ay naiulat din na nakapagtapos bilang magna cum laude ng kanilang klase. Dahil sa ganda ng kanyang mga grado, iginawad sa kanya ang prestihiyosong Deinheiser Scholarship. Pagkatapos niya sa pag-aaral, si Rachel ay bumiyahe at nanatili sa Children's National Medical Center sa Washington, D C hanggang matapos siya sa kanyang residency.
Pagkalipas ng ilang taon, ang ina ni Rachel ay proud na proud sa kanya dahil hindi lamang niya natapos ang kanyang residency. Ito ay nakapagtayo din ng sarili niyang private practice na tinawag niyang R M Orthodontics na makikita sa Brentwood. Dahil sa kombinasyon ng kanyang galing ay hindi lamang siya naging kilalang orthodontist, pero si Rachel ay naging speaker din ng iba't ibang mga conference. Kung titingnan mo ang kanyang resume ay masasabi mong nasa kanya na ang lahat. Pero iilan lamang ang mga tao na nakakaalam sa hirap na pinagdadaanan niya dati, lalo na noong two thousand three kung kailan nasangkot ang kanyang ama sa napakalaking iskandalo. Ayon sa report, si Doctor Richard Frisbee na isang respetadong pharmacist at ama ni Rachel ay nahuli ng F B I dahil sa pagbebenta nito ng mga gamot kahit walang reseta. Inakusahan din ito na hindi lamang nagbebenta sa kanyang opisina pero pati na rin sa sarili niyang bahay. Ngunit bago pa man ito malitis ay mas ginusto pa ni Doctor Richard na kunin ang sarili niyang buhay kesa magdusa sa kulungan at maapektuhan ang pamumuhay ng kanyang pamilya. Base sa mga report na lumabas, dalawang araw bago ang nakatakda niyang trial, ang pharmacist ay nagpakamatay sa loob ng kanyang selda. Ngunit ang hindi alam ni Richard ay kahit siya ay patay na, hindi titigil ang investigasyon. Sa loob ng ilang taon ay hindi nagamit ng kanyang pamilya ang pera niyang naitago sa kanyang mga accounts dahil inutusan ng mga investigador ang bangko na i-freeze ang accounts ng buong pamilyang Frisbee. Ang iskandalo na yan ay nangyari habang pumapasok si Rachel. Pero sa halip na magalit sa kanyang ama at magtanim ng sama ng loob, ginamit niya ang sitwasyon para itulak ang kanyang sarili na gawin ang lahat para hindi siya matulad sa kanyang ama na nasilaw sa pera. Gamit ang kanyang galing at talino, nakilala sa Brentwood ang private practice ni Rachel. Kasabay ng pagsikat niya sa lugar ay tinamasa din niya ang financial independence na matagal niyang pinangarap. Siya ay naging matalino sa paghawak ng salapi, naglagay siya ng pera sa iba't ibang mga bagay na maaari niyang matawag na investment. Dahil simula nang makaranas siya ng hirap pagkatapos mawala ng kanyang ama, ay sinumpa niya sa kanyang sarili na gagawin niya ang lahat para magkaroon ng sariling pera upang hindi siya umasa kahit kanino. Habang tinatamasa niya ang kanyang tagumpay ay nakilala naman niya si Randolph na nooy naiulat na isang pharmaceutical sales manager ng biotech company na matatagpuan din sa Brentwood. Ang dalawa ay kaagad nagkamabutihan at pagkalipas lamang ng ilang taon, sina Rachel ay nagkaroon ng magarbong kasal na dinaluhan ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang mga ito ay masaya para sa dalawa at para sa kanila ay perpekto sina Rachel at Randolph para sa isa't isa. Sa ganda ng takbo ng kanilang mga karera ay pagkatapos ng selebrasyon, ang mag-asawa ay binili ang bahay na ito sa halagang halos isang milyong dolyar na matatagpuan sa Governor's Club.
Ang dalawa ay tinawag na power couple. Dinaluhan nila ang mga pagtitipon sa kanilang lugar kasama ng iba't ibang mga mayayaman at kilalang mga tao. Noong two thousand eleven, walang mapagsidla ng kasiyahan si Randolph dahil isinilang ni Rachel ang kanilang nag-iisang anak na pinangalanan nilang Natalie. Ang mga tao ay madalas magbigay ng comment na ang relasyon ng mag-asawa ay mag-iiba kung ang mga ito ay magkakaroon ng anak. Ngunit sa halos dalawang taon simula nang maisilang si Natalie, pinatunayan ni Randolph na kung mag-uusap at magtutulungan lamang ang mag-asawa, ay mapapanatili nila ang init na kanilang pagsasama. Sina Rachel ay madalas na makitang nag-hike sa magagandang mga park sa Brentwood kasama ang kanilang unika iha. Bukod dyan ay kapag may pagkakataon, sila ay pumupunta din sa ibang bansa para magbakasyon. Pero hindi mo maaaring husgahan ang relasyon at totoong nangyayari sa buhay ng mag-asawa gamit lamang ang mga litrato. Base sa mga report, five forty-nine ng hapon noong April twenty-one, two thousand thirteen, ang mga otoridad ay mabilis na nagtungo sa bahay ng mag-asawang Maidens pagkatapos nilang makatanggap ng tawag mula sa isang residente. Ang mga otoridad ay kaagad dumating sa bahay, pero kahit ilang beses silang kumatok ay walang sumasagot. Bukod sa sarado ang mga pintuan at bintana ng bahay ay hindi rin nila masilip ang nangyayari sa loob ng mansyon dahil sa mga kurtina. Ang mga pulis ay hindi sumuko at swerte sila dahil ang pintuan sa garahe ay nakabukas. Nang sila ay pumasok sa bahay, kaagad nilang tinawag ang mag-asawang Maidens, ngunit ni isa sa kanila ay hindi sumasagot. Habang chinecheck nila ang bawat kwarto ay narinig nila ang malakas na sigaw at iyak ng bata. At nang puntahan nila ang kwarto sa second floor, ay nakita nila ang dalawang taong gulang na anak ni Rachel. Habang inaasikaso ang bata ay napagtanto ng imbestigador na kaya pala walang sumasagot ay dahil si Rachel ay patay na. Kaagad silang tumawag ng backup at wala pang sampung minuto, ang sitwasyon sa loob ng Governor's Club ay tila isang eksena na makikita mo lamang sa mga action movies. Bukod sa napakaraming mga pulis ay nagpadala din ang mga otoridad ng ilang mga helicopters at kanilang sariling Special Action Force dahil sa pagbabakasakaling nasa lugar pa rin ang suspect. At upang masigurado na hindi matatakot ang mga residente doon, minabuti ng Brentwood Police Chief na kaagad maglabas ng statement sa publiko kung saan sinabi niya na huwag silang mag-alala dahil kontrolado nila ang sitwasyon. Sa takot din nilang makalabas sa lugar ng Governor's Club ang salarin, ay kaagad nilang binarangan ang lahat ng exit o maaaring lugar na gamitin ng suspect para lumabas.
Ang balita ay mabilis na kumalat sa loob at labas ng Brentwood at ang pagpatay sa matagumpay na si Rachel ay gumulat sa mga residente. Pero mas lalo silang malilito at maiintriga sa kaso dahil walong oras pagkatapos makita ang wala ng buhay na katawan ng biktima, ang apatnapu't dalawang taong gulang na si Randy naman ay inaresto ng mga otoridad sa paghihinala na ito ang pumatay sa sarili niya mismong asawa. Kung ang publiko ay nagulat sa nangyari, para naman sa mga taong personal na nakakilala sa mga Maidens, ay sinabi na meron na silang nakikitang mga senyales na ang pagsasama ng dalawa ay hindi perpekto, taliwas sa ipinapakita ng mga ito sa publiko. Si Randolph ay sinampahan ng iba't ibang mga kaso tulad ng homicide, two counts of evidence tampering at pagpapabaya sa kanyang dalawang taong gulang na anak. At upang masigurado na mahahawakan ang kanyang kaso ng mabuti, ang kinuhang abogado ni Randolph ay ang batikang defense lawyer na si David Rabin. Ang kanyang abogado ay nakumbinsi ang judge na payagan si Randolph na makapagpiyansa. Ayon dito ay hindi dapat katakutan ang kanyang kliyente dahil ito ay nasa tamang katinuan. Ang sarili nilang psychologist ay nagpatunay din na hindi ito public threat. At ang huling rason kung bakit pumayag ang judge ay nang sabihin ni Rabin na pagkatapos patayin ni Randolph ang kanyang asawa, ay bagamat nagtago ito sa kakahuyan ng ilang oras, ay hindi ito nagtangkang tumakbo na para sa kanya ay senyales na kung payagan man silang makapagpiyansa ay makakasigurado ang judge na hindi ito tatakas. Kaya alinsunod sa utos ng judge ay pansamantalang nakalaya si Randolph pagkatapos niyang maibigay ang piyansa na nagkakahalaga ng forty-three million pesos. Bagamat malungkot ang pamilya ng biktima na ito ay pansamantalang makakalaya habang sila ay nagluluksa, sinigurado ng ina ng biktima na hindi nito mahahawakan at magagastos ang pera ni Rachel sa pamamagitan ng pagsasampa ng wrongful death lawsuit na isang civil case. Habang naghihintay ng paglilitis, si Randolph ay hindi kayang manahimik at tila gusto lagi nitong gumawa ng eksena. Kaya noong December two thousand thirteen, balik presinto na naman siya. Ayon sa police report, isang residente ang tumawag sa kanila para ireklamo si Randolph dahil pumasok ito sa kanilang bahay na walang pasabi at ito ay nagkunwari pa na isang pulis. Sinampahan ito ng kasong public intoxication, ngunit hindi rin ito nagtagal sa presinto dahil agad siyang nakapagpiyansa. Sa takot na ang humahaba nitong record ay makakaapekto sa gumugulong na kaso, ay nakinig si Randolph sa kanyang abogado na mas makakabuti na tanggapin na lamang niya ang plea agreement na iniaalok ng prosekusyon. Kaya walang nangyaring paglilitis at bago magtapos ang taong two thousand thirteen, ay nagplead si Randolph ng guilty sa mga kaso na isinampa sa kanya. Bukod sa matatakasan niya ang mas mahabang sentensya ay bababa din ang mga kaso. Ayon sa ulat, mula sa first-degree murder ay ibinaba na lamang ito sa kasong second-degree murder.
At para malaman kung ilang taon o dekada siyang magdurusa sa kulungan, ay ginanap ang sentencing hearing noong September two thousand fourteen. Ang nasabing hearing ay dinaluhan ng magulang at ilang malalapit na kaibigan ni Rachel. Ngunit kahit anong dami nila ay hindi natinag ang kampo ni Randolph. Dahil para sa kanila, lalo na sa abogado nito, ay kayang-kaya nilang pababain ang parusa dito. At ang kanilang taktika ay sirain ang kredibilidad at pagkatao ng biktima. Sa loob ng korte ay isinuwalat ng kampo ni Randolph na kung meron mang biktima sa nangyari ay hindi yun si Rachel. Dahil ang totoo talagang api sa sitwasyon ay ang kanyang lalaking kliyente. At upang makumbinsi ang hukom ay hinayaan ng abogado na maipagtanggol ni Randolph ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pag-upo nito sa witness stand. Doon ay ibinahagi ni Randolph na noong una ay napakabait ni Rachel. Ngunit nang sila ay maikasal at manirahan sa mansyon nila sa Governor's Club, ay nag-iba ang kanyang misis at lumabas ang tunay nitong ugali. Ibinahagi niya sa korte na hindi pala siya ang una o pangalawang naging asawa ni Rachel, pero siya ang pangatlo. Sinabi niya na kaya pala laging nauuwi sa hiwalayan o divorce ang kasal ni Rachel sa kanyang mga ex, ay wala sa mga ito ang makayanan ang kasamaan ng ugali nito. Sa loob ng anim na taon ay di umano'y nagtiis siya sa pagmamaliit nito sa kanyang pagkatao. Sinabi ni Randolph na madalas laitin ni Rachel ang kanyang pagiging sales manager dahil mas maliit ang inuuwi nitong sahod. Bukod sa pagmamaliit nito sa kanyang pagkatao ay lagi din siya nitong sinisigawan kahit sa maliit na bagay. Sa dami nilang pera ay maaaring naisip mo na kung nagkakaproblema na ang mga ito at gusto talaga nilang maisalba ang kanilang pagsasama, ay hihingi sila ng tulong sa mga propesyonal tulad ng isang marriage counselor. Pero sa halip na gawin nila ang bagay na yan, ayon kay Randolph ay mas inuuna pa ni Rachel ang pagtatrabaho. Kaya upang lalo siyang makakuha ng simpatsya, sinabi niya sa judge na kasabay ng paglala ng kanilang relasyon at patuloy na pangmamaliit ni Rachel sa kanya, ibinaling niya ang kanyang atensyon sa alak at kalaunan ay droga para lamang makalimutan ang mga masasakit na salita na natatanggap niya mula sa kanyang asawa. Sinisi niya na si Rachel ang di umanong punot dulo kung bakit siya nalulong sa mga bisyo at pati ang pangit niyang performance sa kanyang trabaho ay isinisi niya rin sa biktima. Paulit-ulit niyang sinabi na nagtiis siya sa ugali ng doktor ng matagal ng panahon. Pero katulad ng ibang mga bagay sa mundo ay may hangganan ang lahat. Ayon kay Randolph, bago mag alas singko ng hapon noong April twenty-one, two thousand thirteen, siya ay naabutan ni Rachel na lasing na naman at katulad ng lagi nitong ginagawa, sinigawan, nilait, binulyawan at tinawag siya nitong walang kwenta.
Ipinaliwanag ni Randolph na nagdilim ang kanyang paningin. Kaya para mapatahimik na si Rachel sa katatalak nito ay mabilis niyang kinuha ang kanyang baril at pinaputukan niya ito ng anim na beses. Nang wala nang natitirang bala ang baril ay hindi pa siya nakontento at kinuha niya ang kanyang shotgun at binaril niya ang kanyang asawa ng dalawa pang beses na para sa personal kong opinyon ay talagang overkill. Pagkatapos maibigay ng nasasakdal ang kanyang mga salaysay ay hindi naman pumayag ang kampo ng pamilya ni Rachel at ginawa nila ang lahat para linisin ang kanyang pangalan. Ayon sa kanila ay puro kasinungalingan lamang ang mga sinasabi ni Randolph dahil kahit sinong tao ang tanungin mo ay iisa lamang ang sasabihin ng mga ito. Napakabait ng biktima. Ang mga taong nagmamahal sa doktor ay umupo sa witness stand para mapatunayan na kahit hindi na maipagtatanggol ni Rachel ang kanyang sarili, ay sisiguraduhin nila na hindi basta-basta masisira ni Randolph ang reputasyon nito na ilang dekada niyang inalagaan. Ayon sa kanilang mga salaysay, saksi sila sa pagbabago ng ugali ni Randolph. Ibinahagi nila na pagkatapos ng mag-asawa na makalipat sa kanilang mansyon, unti-unti nang umasa si Randolph sa sahod at kita ni Rachel. Sa madaling salita ay habang maghapon na nagtatrabaho ang biktima, ay unti-unti nang hindi pinasukan ni Randolph ang kanyang trabaho bilang sales manager. Kaya kalaunan ay tinanggal siya sa trabaho. Kung ang ibang padre de pamilya ay hindi makakatiis na ang kanilang misis lamang ang nagtatrabaho, ay ibahin mo si Randolph. Ayon sa mga kaibigan ni Rachel ay kung wala ito sa bahay ay makikita mo lagi ito sa mga golf clubs o kaya naman ay sa mga bar. Sinabi ng mga kaibigan ng biktima na hinayaan lamang ni Rachel ang kanyang asawa dahil una, ang lahat ng tao ay may karapatan na magkaroon ng panandaliang break sa trabaho. Pangalawa ay nakakatulong ito sa pag-aalaga sa kanilang anak na si Natalie. At ang pangatlo ay naniwala si Rachel na papasaan ba at hahanap din ito ng trabaho. Ngunit ang araw ay naging linggo at pagkalipas ng ilang buwan, tila walang balak na bumalik sa pagtatrabaho si Randolph. Ayon sa kaibigan ni Rachel ay doon na nagsimula ang hindi pagkakaintindihan ng mag-asawa na laging nauuwi sa pag-aaway, bulyawan at malakas na sigawan. Dahil sa dalas na pag-aaway ng mga ito ay doon na unti-unting uminom ng alak si Randolph na sinabayan na rin ito ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Bukod sa mga salaysay ng magulang, katrabaho at mga kaibigan ng biktima, ang mismong kapitbahay ng mga Maidens na si Cynthia Rosenblum ay nagpatotoo na bago mangyari ang krimen, ang ugali ni Randolph ay talagang kakaiba. Ayon sa kanya ay lagi niya nakikita si Randolph na naglalakad patungo sa kakahuyan na malapit sa kanila. Noong una ay ipinagwalang bahala niya lamang ito. Pero nang makita niya na naglalakad na naman ito patungong kakahuyan at merong suot na maskara, ay tumawag na siya ng mga otoridad. Nang sinundan ng mga pulis si Randolph ay natuklasan nila na hindi lamang ito lasing na lasing, pero high na high din ito sa ipinagbabawal na gamot.
Dahil sa tindi ng epekto ng pinaghalong alak at droga, hindi makausap ng matino si Randolph. At upang makumbinsi ang judge na nararapat lamang na bigyan ito ng pinakamataas na parusa sa kasong second-degree murder, ay iniharap nila ang mismong detective na humawak ng kaso. Sa witness stand ay sinabi nito na planado talaga ang lahat dahil handang-handa si Randolph sa kanyang mga gagawin pagkatapos ng krimen. Ibinahagi nito na meron silang nakitang limang milyong pisong cash sa kotse nito na nakalagay sa isang duffel bag. At sa loob ng bahay ay meron din silang nakitang halos kalahating milyong pisong cash na sa teorya nila ay gagamitin ni Randolph para takasan ang mga otoridad. Ang sentencing hearing ay natapos noong September eighteen, two thousand fourteen. At kahit anong pagtatangka ng kampo ni Randolph na pababain ang sentensya sa pamamagitan ng pagsira sa reputasyon ni Rachel, ay hindi siya pinaniwalaan ng judge. Ito ay pinarusahan na makulong sa loob ng dalawampu't limang taon. Sa kanyang victim impact statement ay humingi ng tawad si Randolph sa ina, kapatid na babae ni Rachel at kahit sa kanyang anak na si Natalie. Bagamat si Randolph ay makukulong na para naman sa pamilya ni Rachel, kahit gaano pa ito katagal sa kulungan ay hindi nun matutumbasan ang sakit ng pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Ayon naman sa abogado ni Randolph, sa tindi ng krimen na ginawa ng kanyang kliyente, ito ay hindi maaaring mabigyan ng parol. Ngunit maaaring mabawasan ang sentensya nito kung siya ay may magandang pag-uugali sa loob ng kulungan o yung tinatawag sa Pilipinas na G C T A o Good Conduct Time Allowance. Ibig sabihin, sa halip na magdurusa ito sa kulungan ng dalawampu't limang taon, ay maaaring bumaba ang sentensya niya sa dalawampu't isang taon. Depende kung magiging masunurin at mabait siya na preso. Kung mabigyan siya ng G C T A, ay maaaring makalabas si Randolph kapag siya ay animnapu't limang taong gulang na.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa'yo, kabayan.